Guys, ito talaga buhay namin dito sa Japan. Babike kami ngayon kasi bibili lang kami ng gamit namin sa trabaho, gloves. Saka kung ano pang mabibili doon sa Viva Home, parang hardware dito sa Japan. Wala kaming pasok ngayon, Sabado. Nagbabike lang kami kasi 30 minutes lang yung bike mula sa bahay hanggang doon sa bibilhan namin ng gloves. Kung magte-train kasi 400 yung pamasahe, balikan 800 oh. Sayang din yun. Exercise pa to. <laughs>
Hinihintuan ko talaga yung lugar na to pag nagbabike ako. Sobra kasing tahimik, payapa. At maya-maya nga ay dumating na kami dito sa recycle shop. Meron ditong LB, bag, appliances, rice cooker, mga camera, at saka mayroon din drone. Tapos dito naman sa bandang kaliwa ay meron ditong mga laptop. Lahat yan second hand. At eto na nga, nakakuha na ako ng ilalagay sa hanger doon sa aking aparador.
Bibilhin ko to.
Ganyan daw.
Siyempre.
Tapos, nagsukat na rin si Jesse dito ng mga pang winter jacket. Unang winter niya ngayong taon kaya naghahanda na kami para sa pagsapit ng winter.
Malaki yun ah.
Dito kasi sa Japan, kung ano yung kasalukuyan season, huwag kang bibili ng mga gamit para doon. Kumbaga, kung summer ngayon, pang winter yung bibilhin mong gamit kasi ganun yung mura. O, nakakuha kayo ng idea sa akin ha.
Ano ayaw mo yan?
<laughs> At sumunod ay nakakita akong sapatos na Puma. Pwede siyang gamitin sa pagbibisikleta. Sakto, sira na yung sapatos ko pagbibisikleta. Nung sinukat ko, kasya naman. Kaso, masikip dito sa bandang unahan.
Si Raul, oh. Nagtanong kung may bayad daw yung toilet.
At pagkatapos namin mamili ng mga item na nagustuhan namin ay nagbayad na kami. Maya-maya nga ay binigay na yung sukli ni Jesse.
Ayan, sukli.
Pagkakuha namin ng sukli ay dumiretso na kami sa exit palabas dahil kung hindi ay talaga namang mabubudol ka pa. Paglabas namin dito sa shop ay bit-bit ko lang yung dalawang jacket na nabili ko. Hindi na ako nagbayad ng plastic para dyan sa mga jacket.
Ito talaga yun eh. Kaya dapat dadala ng bag paglalabas ka. Oh, patay na. Wala nang lalagyan yung gloves na pinunta. Na pala kami sa bilihan ng gloves.
Shoutout nga pala kay Ian Vincent Hermoso.
Kuya Ian, shout out.
Sobrang laki ng bilihan, naligaw kami. Nasa baba pala yung hinanap namin gloves. Escalator tayo ngayon. Doon oh. Ito ba yan? Mahal yan eh.
Ano to?
Anong size mo?
Large.
Oh, kuha ka niyan, large.
Magkano to?
Yan oh, 1-2.
Okay na to?
Yan na lang daw yung kukunin niya, gloves. Hindi kami gumagamit ng ganitong gloves oh. Yung ganito. Kasi nag-hairline siya sa mga parts na pininturahan. Ito oh, pang professional tingnan. Ito kasi yung itsura niyan guys oh. Ah. Sino mag-aakala na pantrabaho lang to mga nandito? Oh, pang porma na to eh. Magbabayad na kami. Diyan, diyan, diyan. Yan oh. Ano? Nai desu.
はい。1408円です。
1-4. Hoy.
はい。
Yan sa akin. Kuha tayong pambayad ngayon. Bigyan mo ng 2,000. Ayan. Bawas na naman ang budget mo niyan. Uy. Sobrang dami kasi ng binili, hindi na tuloy nagkasya. <laughs>
Budol eh. Budol tayo guys eh.
Let's go. Eto na. Wala nang ano, sira na naman yung budget mo, no? Sa isang buwan, no? <laughs> Wala.
Hindi lang sira. Sirang-sira.